Iris, mas maaayos, sa iyo na laging may maunawaing ugali ngayong araw, para hindi ka mapasok sa isang pwedeng problema. Sa kadil ngayong araw, at bawal ka muna makisama sa kaibigan, na malapit sa iyo dahil may bad energy siyang kayang maibibigay sa iyo, at kung naguguluhan ang iyong isipan, at nadadalaw ka ng kalungkutan, ay alisin mo na dahil nagbibigay lalo ng kahinaan ng swerte sa mga dapat nagagawin at pinapangarap sa pamumuhay. Sa iyong pera kung walang dumadating pang alam mong, mapapas sa iyo, ay hintay ka lang at dadating din sa iyo ng maayos, at sa trabaho ay maging mas maingat ka lang sa mga sasabihin, sa mga kasama sa trabaho, dahil may sinyales na pwedeng maging traidor sila sa iyo, para malagpasan ka sa mga gawain sa trabaho, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number 25, number 34 at number 20. Taurus, kung gagawa ka ng desisyon, ngayong araw ay ituloy mo basta alam mong nasa tama ka sa iyong gagawin, at makakakuha ng swerte sa hinaharap, at ngayong araw ay maging mas matapang ka lang sa mga ibang kausap, kung may mali sa kanila, ay iwanan mo ng maayos, dahil gigipitin mo lang ang iyong sarili, kung patuloy kang makikisama sa kanila ang pahiwatig. Sa tahanan kung may gustong hingin sa iyo ang kapamilya, ay dapat na iyong pagbigyan ng dahan-dahan lang para mas maging masaya ang pamilya. Sa pagmamahalan, ay dapat na maging mas maingat ka, kung magsasalita ng hindi mo talagang nalalaman ay baka pagumpisahan ng tampuhan, libra ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number 25, number 31 at number 17. Gemini, maligaya talaga pag natutupad mo ang kahilingan ng mga iyong minamahal, pero ang sinyales sa iyo ay iwasan mo muna sa mga darating na araw ang mabilis na sila ay pagbigyan dahil baka masuong ka sa mga hindi mo inaasahan, nagastusan, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pumirma, at umayon sa kausap, para makaiwas ka sa mga mapanggamit na tao, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera dapat kang maging mas masinop, dahil may naiipong swerte ang hawak na pera, para magbibigay sa iyo ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, mas dapat kang mas maging maingat sa mahahalagang gawain, dahil kaya, mong magamit ang malalaman mo ngayong araw, sa trabaho para makatulong sa iyo sa pag-asenso sa trabaho, Aris ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalara ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number 14 number 25 at number 12. Cancer. Kung may aura kang naderama sa iyong sarili na masaya ngayong araw, ay ituloy mo ang dapat mong gawin dahil kaya mong maging pabor sa iyo ang mga magagawa pero kung umaga pa ay may lungkot na sa iyong damdamin ay ipagpaliban mo na ang dapat na pupuntahan at ngayong araw kung gumagawa ka ng plano, para sa other income ay ituloy mo basta maghanap ka ng hanap ng bagong idea ay makakakita ka rin ng dapat mong pakinabang ang pinapahiwatig. Sa trabaho, dapat na mas maaga ka makapasok, dahil doon ka makakakuha ng swerte sa trabaho, ngayong araw sa mga dapat na magawa. At sa iyong kalusugan kung may dinaramdam ka, dapat ka nang magpakonsulta sa doktor, para maalagaan ang iyong kalusugan, at sa iyong pera ay ilaan mo sa kalusugan, nang mas kumita ka pa ng pera kung malusog ang katawan ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number 16 number 24 at number 19. Leo, sa iyong mga pangarap na makagawa ng ibang pagkakakitaan, ay dapat mo ituloy ang pangarap dahil yun ang magaangat pa ng iyong kabuhayan, kung magagawa na lubos na magpapasaya sa iyong kabuhayan, at ngayong araw ay mahina ang iyong swerte kaya dapat munang umiwas sa mga gustong gagawin ng hindi ka mapahamak, pati ang ang iyong mga naipong pera, ay baka matangay pa nang hindi mo inaasahan. Sa tahanan kung may dapat kang gawing desisyon, ay dapat mong magawa kagad, para mapigilan mo ang bad energy na lumaki pa sa tahanan. At kung may oras ka ay pumunta ka sa bahay ng Diyos para sa iyong pagdarasal ay mawala ang mga bad energy na nakuha mo sa ibang tao at mapalitan ng swerte at mapapaganda pa ang iyong kalusugan Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 24, number 10 at number 45. Virgo, ngayong araw ay stop mo muna ang pangarap na isang negosyo kung may kausap ka para makasama dahil walang good vibes na swerte sa pag-asenso ang makakasama kung magkakasundo kayo ngayong araw mas mainam na mag-ipon ka pa ng sarili mong pera, at kung hindi makaipon ay may kusang dadating na siya mismo ang gusto kang makasama, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang maging mabait sa pamilya, dahil pwedeng masamantala ang iyong aura ng swerte, kung ikaw ay tutulong, kaya umiwas ka muna sa kanila ngayong araw, nang walang makuhang aura ng swerte sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa iyong pera ay unahin mo ang minamahal na mabigyan kung may ekstra kang pera, dahil para mas sumaya lalo ang grasya ng pagpapala ng pagkakaperahan. Sa trabaho, walang kang dapat ipag-alala. Sa gawain ang iiwasan mo ay makipagbiruan, o iwasan mo na talaga ang kasama sa trabaho, na mapagbiro dahil sinyales siya ng tukso sa pera at sa relasyon, Capricorn ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number 34, number 20 at number 11. Libra, may aura ka ng masyadong maunawain, ngayong araw kaya pag-iingat para sa iyo ang mga dapat mong gawin, dahil oras na maawa ka ay gasto sa iyo at pwede kang samantalahin, nang makakausap at kung may isa kang dapat na ipaalam sa pamilya, o sa iyong minamahal, ay ipaalam, mo kagad para ang maging resulta, ay magtulong-tulong sa maaayos, nakatuparan, ang pinapahiwatig. At ngayong kung may iba kang gagawin sa gabi, ay dapat mong ituloy na mas maging wise sa gagawin, at pwedeng mapunta sa iyo ng maayos ang pakikipag-usap. Sa iyong trabaho, dapat kang mas maging maingat sa ikikilos sa trabaho dahil kung magmamadali ka sa gagawin, ay pwede kang mapahamak sa isang pagkakamali. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number 35 at number 12 at number 25. Scorpio, mas mainam sa iyo ngayong araw, na walang pakikinggan na ibang salita, na suggestion basta nasa tama ka ay gawin mo ng walang alinlangan, para iyong malaman ang tunay mong makakasama, pero lakasan mo ang iyong pakiramdam, dahil baka hindi mo mapansin, ang mga balat kayong tao, at ngayong araw ay may angking ka talaga ng katalinuhan, kaya masaya mong magagawa ang gusto mo, kahit pa sa iyong pamilya. Ang pahiwatig ay pagtuunan ng pansin ang ibang kapamilya, dahil baka may suliranin, na sila ay ayaw magsalita sa iyo, dapat mong mapansin para makaiwas siya sa kalungkutan, at baka hamina ang kanyang paniniwala sa mga dapat niyang gagawin. Sa pag-ibig, kung humihina ang iyong tiwala, sa kasintahan, ay dapat ka nang magsabi ng kayo, ay magkalinawa na para sa inyong relasyon, kung itutuloy pa o dapat nang tapusin ayon sa gabay ng pag-iibigan, Cancer ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white number 34, number 25 at number 19. Sagittarius, mas mainam sa iyo ngayong araw ay magtiwala ka sa mga kapatid o kamag-anak kung may proposal silang gagawin sa iyo para sa isang pagnenegosyo. Dahil kahit maliit na pagkita ng pera, ay may sinyales na kaya, ninyong magawa kahit magkasama-sama kayo, at ngayong araw ay lubos kang matalino sa mga gustong gagawin, kaya aaaayan sa iyo ang mga gustong gagawin, ang huwag mo lang gagawin ay pagpirma ng walang pag-aaral ng gusto, dahil doon ka mas asenso sa maging sigirsta sa trabaho, dapat kang maging mas maingat sa pakikasama, ngayong araw dahil may mga kasama sa trabaho, na gusto lang ay pakinabang sa iyong kaalaman. Sa pagmamahalan, may pahiwatig na may maliit na suliranin, na pwedeng mangyari kung ikaw ay makakagawa ng paglilihim ng tungkol sa pera, kung ikaw ay nagbibigay ng palihim ng pera sa tinutulungan, Iris ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number 10, number 23 at number 28. Capricorn, ngayong araw kung wala kang hilig makipagbiroan, ay mas naaayon sa iyo. Natuloy mong gawin para hindi ka nila basta maisahan sa mga gustong makakuha ng pakinabang sa iyo, na ka naman pag ikaw, na ang may kailangan, at kung may balakin ka sa paggawa ng isang negosyo, ay dapat ka muna magtanong-tanong pa sa iba, na may negosyo nang makakuha ka ng idea na pwedeng magagamit mo sa pagnenegosyo. Sa trabaho ay may magandang sinyales ngayong araw sa iyo, masaya kang magtrabaho nang lalo makita ng mga superior, na ikaw ay maaasahan sa trabaho para makakuha ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera kung may ekstra kang pera, ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal, nang mas lalong gumanda ang igagabay ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number 16 number 19 at number 24. Aquarius, kung dapat mong iwasan ang mga kausap, ngayong araw ay pwede mong gawin kung wala sa isipan mo na maayos silang kausap, dahil mas pangit sa iyo at makakapagpahina pa ng iyong swerte ngayong araw, kung makikipag ikan ka, maging totoo ka at nang sumigla ang iyong araw sa mga gagawin, at kung may deal pa ikaw na gagawin, dapat bago maglabas ng kaalaman o pera, dapat ay may pirmahan na kayo na dapat mangyari dahil pag-asenso sa iyo ang magagawa. Sa trabaho ngayong araw ay pag-iingat para sa iyo sa mga superior, na lalaki, dahil may aura sila na madaling magagalit, dapat ay magpokasi pagka ngayong araw nang wala kang makuhang suliranin, sa iyong masrela na superior ngayong araw sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda sa iyo, ang maging malambing sa minamahal, na madali kang kausapin nila ng mas magandang good vibes, na mamamahay sa tahanan, Taurus ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 29, number 12 at number 49. Pisces, huwag ka na mag-aatubili sa iyong desisyon, kung alam mong tama para hindi na makawala sa iyo ang pwedeng dumating na swerte sa iyo, at kung may suggestion sa iyo ng pagnenegosyo, ang anak dapat na iyong pag-aralan para malaman kung itutuloy, dahil nasa iyo naman ang swerte para sa pagnenegosyo, kung magkakasama kayo ng kapamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian. Kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang dapat ay maging mapanuri ng walang makapagsamantala ng iyong kasipagan. Sa trabaho dahil may sinyales kung magpapabaya ka ay hindi mo mapansin na ikaw pala ay iniisahan na nila kaya magingat at magpokus sa mga gawain at iwasan ang magtiwala ng lubos ng laging masaya kang gumawa ng trabaho, Virgo ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number 34 number 29 at number 15.